Ang kanya lang, ang kanila lang pinick up is yung iniiwas niya yung sarili niya sa destabilization plot. At anong masasabi mo naman, pabor ka ba doon sa um, statement ng P N P na they will ano, they will uh, crack down or they will parang iaasuntuhin nila yung mga vloggers na nagpapakalat ng mga mapanirang mga against the government?
<clears throat> Ah, alam mo, yung destabilization, ako sa opinion ko, hindi naman, wala kasing magde-destabilize sa gobyerno mo kung walang nakikitang uh, reason. Kasi paano mo i-destabilize ang isang isang administrasyon kung maganda yung nakikita ng tao? Eh, ang problema kasi dito, taong bayan yung uh, nagsasabi na, eh, ipakita niyo yung aming pera, saan niyo dinadala? Kasi yun yung pinaka-issue rito eh. So hindi mo pwede sabihin na si P R R D ang nagdi-destabilize. Kahit na, <clears throat> halimbawa, katulad ni, ni <clears throat> Presidente Duterte nung araw, maraming gustong magpabagsak sa gobyerno ni, sa administrasyon ni Duterte. Pero bakit hindi nila nagawa? Kasi nasisiyahan yung tao. Ip- ipinagtatanggol ng mga tao yung administrasyon ni Presidente Duterte. Eh ngayon kasi baliktad eh. Yung mga tao na mismo ang kumukwestiyon doon sa administrasyon. Eh destabilization bang matatawag yung ganun? Paano, paano ibibintang nila kay Duterte? Samantalang taong bayan nga nga nagsasabing, eh ninanakaw niyo yung pera namin, bakit ayaw niyong ipakita sa amin? Kasi karapatan natin yun eh. Hindi naman po pwede na uh, sa opinion ng maraming tao ay ninanakawan, nat, ninanakawan tayo. Pag sumigaw tayo ng uh, kailangan namin makita yung pera namin, aakusahan nyo ng dinidestabilize yung gobyerno. Eh parang mali yata yun. Bakit, bakit uh, ganun ang, ang gobyerno kasi supposed to be, malinaw naman na to, to serve and protect the people. Eh kung nakikita ng tao na hindi na sila nasa-serve yung purpose na to serve and protect, at tapos magre-reklamo, at ngayon pag nagreklamo tayo, sasabihin nyo, dinidestabilize kayo. Kayo mismo ang gumagawa ng ikadidestabilize ng gobyerno nyo. Hindi si Duterte, hindi taong bayan. Kami yung apektado, kaya kami nagre-reklamo. Ganun lang kasimple yun. Walang mag, walang walang destabilization na mangyayari kung maayos yung gobyerno. Kasi pag tao na ang nag, nagsalita, dapat makinig ka. Kasi kaya ka nandyan as a politician, kasi ang purpose mo, ang main purpose mo is to serve and protect the people. Yun lang yun.
Oh, ngayon, yung pangalawang sinasabi mo na habulin yung pa, dapat talagang habulin yung fake news. Eh, fake news eh. Diba? Pero yung sasabihin mong magkaiba kasi yung fake news, kasi yung fake news kasi, ah, parang hindi ko alam kung ano ang motibo mo kung bakit ka nagpapakalat ng fake news. Yung ba uh, personal na motibo mo or uh, meron kang uh, meron kang nagpo, meron nag-uutos sa'yo para siraan mo itong taong ito o para guluhin mo yung marami kasing ano yan, kasi hindi ka naman magpe-fake news nang wala kang purpose, whether it is a personal gain or a gain ng iba na gusto mong ano yan. I mean, like for example ni Macanas. <clears throat> Ako kasi diretso, kaya lagi kong binabanggit si Macanas. Talagang sa paningin ko, fake news siya. <clears throat> Hindi hindi ako yung tipong magbabanggit ako ng uh, mga B B M vlogger. Eh, hindi ako ganun eh. Sasabihin ko kung sino yung talagang sa paningin ko ay fake. Kaya ayokong madama yung ibang hindi. Halimbawa, katulad ni Maharlika. Sa paningin ko naman si Maharlika, may mga sinasabi siya na tama. At ako, ang tingin ko kay Maharlika, hindi siya katulad ni Macanas na talagang very blatant yung kanyang pagpe-fake news. Sabihin mo ah, dalawang thumbnail niya nakasulat. Nika, ah, uh, pinato, parang ang, ang nakalagay doon sa ano niya, Nika, uh, parang sinasabi na re- real yung pulburon video. Sara Duterte, nakita na yung video, ipakikita sa two thousand twenty-four. Eh yun, talagang fake news yun. Eh paano mo, paano mo ngayon, paano mo ngayon papatunayan yung sinabi niya? Nika yung, eh, Nika is an intelligence agency. Bakit mo ba gagamitin yung Nika? For what purpose? To agitate yung mga viewers mo para maniwala sa'yo at panoorin ka. Eh ano ang, alam mo, lahat tayo, lahat ng ginagawa natin, meron tayong reason. Halimbawa ako, bakit ako nagbablog kay Duterte? Ano reason ko? Bakit ko ipinagtatanggol si Duterte? Siyempre, may reason ako. Monetary reason ba? Or uh, para sa katotohanan o para sa bayan? Ako, ang reason ko kasi, gusto ko yung uh, papatakbo ni Presidente Duterte nung siya'y presidente at hanggang ngayon. Yun ang reason ko, hindi dahil gusto kong dumami yung views ko o yung aking uh, followers. Hindi ganon. Eh, si Macanas, hindi mo maintindihan kung ano reason niya kasi sinusunog niya si Duterte eh. Isipin mo, si Duterte na mismo, sarili niya na nagsasabing, wala yan, video na yan. Tapos, sasabihin mo ngayon na hindi ka nagsisinungaling si Duterte, pero supporter ka ni Duterte. At ang punto ko rito, sabi ko nga kanina doon sa vlog ko, Bakit ikaw pala ay naniniwala na si Duterte ay mayroong balak? Eh, iti, at meron siyang pasabog na sinasabi mo. Ang sabi ni Duterte, kaya daw niya, ang sabi ni Macanas, kaya daw sinasabi ni Duterte na uh, hindi niya alam, political strategy. Eh, political strategy pala ni Duterte. Eh, ikaw ay supporter ni Duterte na sinasabi mo. Bakit mo ibinulgar yung, yung strategy ni Duterte? Ibig sabihin, sinunog mo, dapat confidential yun. Kaya nga, pagbigyan na natin yung logic niya, niya sabi niya, uh, uh, estratehiya. Ibig sabihin, hindi dapat ibulgar. I mean, halimbawa, katulad mo, uh, Brothers Traveler, uh, Brothers Traveler, strategy ko to, ah. Uh, itatanggi ko kunyari, no, para hindi sila, ma- para ma-surprise sila. And then later on, sasabihin mo ngayon, ay, si Spencer, strat- strategy lang niya yan.
O, katulad nito.
Ah, uh, may sa ano, may papasabugin niya kami ano, uh, magulo ito, parang eh, hindi sinusunog mo yung si Duterte. Di ba?
O, katulad nitong sabi nitong ano natin, commenter, si Macanas daw will not lie for money or anything. Inuumang daw niya ang buhay niya para sa bayan. Ano masasabi mo dyan?
Eh paano kung maniniwala hindi for the money? Eto ah, eto, ako hindi ako nag-ano. Patingnan nyo yung yung YouTube channel ni ni Macanas. Every hour nag nag uh, nag-upload siya na paulit-ulit. Nasaan yun? Siguro pinakamahina niyang upload, isa po. O anong hindi for the money? Sige nga, ayan ang problema sa inyo eh. Nabudol na kayo. Tapos meron pa siyang video, ano ah, ganito ah.
Oh, okay, okay, okay.
Yung video, may kumukuha ng video niya, ine-edit, ine-edit para hindi makopyright. Alam mo ginagawa niya? I-download niya yung video nung kumuha ng video sa kanya at i-upload niya sa video niya. Tinan mo kawalang yan. Saka nakakita ng video na nakalagay courtesy of uh, general opinion, pero nasa channel niya. Ibig sabihin, galing sa ibang channel. Eh, di sasabihin niyo hindi mukhang pera yung tarantadong general na yan. Di ba? Mag, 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 ano, ang problema kasi sa inyo, hindi.
Baka,
Ha?
baka nagbibenta ng ticket.
Hindi nyo kasi ina-analyze yung tao. Eh. Analyze nyo muna yung ginagawa.
Ay!
Paano? Ano?
<laughs> Sinto, sinto.
Oh, oo, oo.
<laughs> Anak ng weteng, ah.
Ay, si Banat By. I mean, ako kasi, ako kasi ina-analyze ko si General Macanas.
Yung wewe, oh.
Tinitingnan ko how, kung, kung paano tumatakbo yung channel niya.
Eh, kada oras meron siyang upload eh. Pare-parehas lang, pare-parehas lang. Kayo namang mga gunggong na nanonood kay Macanas, tuwan-tuwa kayo, pero yun at yun din. Kada oras may upload. Tapos sasabihin nyo kami mukhang pera. Eh, eto ah, kung mag-live ako isang oras, o sabihin mo na si Boss Dada dalawang oras. Si, si Macanas, isang upload niya ten minutes. Pa, ang views ng pag kinlik mo yung dalawang oras, isa lang ang views mo doon. Pag kinlik mo yung ten minutes, isa rin ang views mo doon. Pero dalawampu yung dalawampung video na tig sa sampung oras, dalawampung video, dalawampung views yun. Samantalang yung dalawang oras, isa lang. Pero magkasing haba lang sila. Kung titingnan mo, at yung video ng dalawampung oras na yun, magkakamukha, palit-palit lang ng, ng thumbnail. Pero iisa ang laman. Puro si Maharlika, pulburon. Nasaan yung ana- analysis niya doon at opinion?
Eh, Libayan ang datingan, ano? Attorney Libayan.
Kaya ang tanong na naman niya,